At eto, naluto na ang aming inihaw na pusit. Ate Rose, anong ulamin natin mamayang gabi?
Po. Ay, wala pa po, sir.
Wala pa tayong ulam. Actually, wala tayong mga tirang ulam, di ba?
Wala na po. Wala na.
Ano na? Ay! Di ba meron pa tayong pusit, Ate Rose? Yung mahal na binili kong pusit na dalawang malaki?
Meron po, sir. Nandito sa freezer.
Ayan, ilabas mo. Iihaw natin. Ang dami tayong kamatis, di ba galing sa garden natin?
Opo, marami.
Meron tayong luya. Sige, ayan. Mag-ihaw tayo mamaya. Meron pa ba tayong pang-ihaw?
Ay, uling po ba, sir?
Oo.
Meron po.
Ayan, perfect. Mag-ihaw tayo mamaya, Ate Rose. Ate Rose, meron ba tayong manok pa? Wala na.
Ay, meron po po.
May manok. Ilabas mo na isang manok. Magdadagdag ako ng ulam. So ayan, nag-start na si Ate Rose tsaka si Tia Julie mag-prepare ng ingredients. Piniprepare ni Ate Rose para sa aking adobong manok sa suka. Tia Julie naman, nagre-ready para sa ating inihaw na pusit. So unahin ko lutuin ay adobong manok sa suka. And marami akong lulutuin ngayon. Hindi ba marami, dalawang putahe. Kasi na-notice ko ngayon dito dahil madami na kami sa bahay, lagi kami, hindi na kami nagkakaroon ng maraming tirang ulam. No, Ate Rose?
Wala na pong pangat, sir.
Wala na kami masyadong pangat, konti na lang. So nag-start na ako mag-isa ng bawang tsaka sibuyas para sa aking adobong manok sa suka. Eh, meron akong marami na akong nagawang video ganito. Kung gusto nyo, pwede nyo i-search na lang. So, puntahan natin si Ate Rose at tingnan natin kung nakapagningas na siya ng iihawan ng ating pusit. Let's go, Ate Rose. Ayan si Ate Rose. Di ba mahangin dito, Ate Rose? Mahangin ba?
Ayan, medyo mahangin po, sir.
Medyo mahangin. Ayan.
Opo.
Ito yung ginagamit namin mga uling na parang bato-bato. Ate Rose, nakapagpapoy ka na?
Ito na po, sir.
Ayan, umuusok na.
Paapoy na.
Malakas din ang hangin. Libre na, hindi na kailangan ng pamaypay.
Opo.
So, mag-start na tayong mag-marinate ng ating pusit. At yung binili kong pusit, Ate Rose, napakalaki pala nito.
Opo, malalaki, sir.
Dalawang pusit. Ang ganun, ganun kalaki. Tinanggal ko na yung ulo. Didikit natin mamaya. Ayan, ayan, ayan. Ang laki! Oh my God! Sobrang laki. Nalinis na to namin. Lalagyan ko ng, bibigyan ko ng kalamansi. Tansya-tansya lang. Siguro mga 8 kalamansi. Lalagyan ko ng paminta. And of course, lalagyan natin ng ating paboritong Select Soy Sauce. Lagyan siguro ako ng 1/2 cup ng Select Soy Sauce. Ayan. And lastly, maglalagay ako ng oyster sauce. Tansya-tansya lang, guys. And then maghugas ng kamay tapos i-mix. Ayan. Ano yung ating... Imamarinate lang natin for a few minutes lang itong ating pusit na napakalaki.
Baby, I'm home!
Yes! Andito na si Hubby David. Kakarating lang.
Congratulations kay Lindy at siya ay
Nag-enroll na, enrolled na si Lindy para sa kanya.
ang bango!
Anong course ni Lindy?
Bachelor of Science in Office Administration. Ang bango, ano niluluto mo?
Ayan. BSOA, Office Administration. Nagawa ko ng pusit. So, gagawa naman tayo ngayon ng pampalaman ng ating pusit. Gagamit ako ng garlic, kamatis, sibuyas, at saka spring onion. Mix na natin sila together. So, garlic. Pigaan natin ng kalamansi.
Ay, hindi ko yung kumakain galing.
Lagyan natin ng oyster sauce. Tansya-tansya. Paminta.
Lagyan natin ng konting asin. Haluin lang natin to. Yan. Mix together lang bago natin siya ipampalaman sa ating pusit. So, lalagyan natin ngayon ng laman sa loob. Teka lang, so ko lalagay dito na lang. <laughs> Yan. Lagyan lang natin ng laman sa loob to. Ito na yung ating dalawang pusit. Maghugas na ako ng kamay, tapos ihawin na natin. So, mainit na yung ating ihawan. Ilagay na natin itong pusit na dambuhalang pusit.
Yan, jumbo.
Ay, ito dalawa yung lulutuin natin at marami tayong kakain ngayon. Yun.
Na.
Ay, laki.
Yan.
Ayun. Yan. So, gagamit tayo nito para mabilis magningas ang ating uling. Diba? Nahihirapan si Tia Julie. Si Tia Julie, ginagamit niya. Ayun, oh. Sabi ko, kunin mo to. Ayan, oh, pa.
Ayan.
Ayan. Diba? Lapit na maluto. So, luto na yung katawan. Yan.
Yung ulo.
Naiwan na lang ang ulo. Lutuin natin ng konti pa yung ulo. Okay, luto na ang ating pusit. Ikakabit ko na lang yung ulo mamaya. At kakain na tayo, maghahain na muna. Let's go! Luto na rin ang ating adobo sa suka na manok. Iyan, para dalawa yung ulam natin ngayon, hindi. Para maraming stock. Maghahain na, tapos kakain na kami. At eto na, luto na ang aming inihaw na pusit. Sana hindi overcook, diba? Pero kahit overcook, kakainin pa rin namin. <laughs> Charis. Ang hirap magluto, pero okay na yan. Masarap naman yung timpla, no, Lindy?
Opo.
Sige. Lindy, gumawa ka sa usawan.
Ito po.
Anong ginamit mo? Of course, Select soy sauce.
Select soy sauce.
Ayan. Yung isa may sili, yung isa wala.
Yung isa wala.
Ayan. Para dun sa hindi mahilig sa maanghang kagaya ni Lindy.
Ito favorite ko. Charot.
Ay, correct. Go. Mim, kakain na tayo.
Sakit ng ulo ko, baby.
Marami tayong kakain ngayon kaya dito na lang yung iba.
Okay.
Yung mga bisita with us. Let's go. Let's eat.
Dito na lang lahat. Hindi ba kasya?
Hindi ka kasya. Dami natin. Kain na tayo.
Yes. Baby ko diba?
Kamusta ang pusit ko, Mim?
Ang sarap! As in, hindi ko in-expect na masarap.
Lasang dagat. Oo. Diba? At least luto, diba?
Masarap siya, baby. Tapos hindi siya overcooked.
Perfect ba? Hindi naman super perfect pero okay ng pagkaluto, diba?
I think it's perfect.
Ay, lagi naman yun. Bias ka naman.
Hindi totoo.
Bakit talagang tanga to si M?
Lasa po siyang pusit. Thank you.
<laughs> Tama.
<laughs>